Magandang umaga po sa ating lahat. Alas 8 na po ng umaga. Ano pang hinihintay mo? Narito na po ang mga digit na 3 digit para po sa inyo. At syempre, ako rin po ay mamaya ay tataya at lalaban po dahil gusto ko pong maranasan din na manalo sa 3-digit lucky numbers. Kaya eto na po, umpisahan na po natin sa bansang Israel, 721, Taiwan, 660, Malaysia, 974, Thailand, 318, China, 268, Mexico, 131, Texas, 577, Las Vegas, 260, Hong Kong, 738, Singapore, 185, Dubai, 927, Philippines, 056, Alaska, 119, Greece, 287, India, 660, Canada, 472, Japan, 315, Italy, 426, Cyprus, 784, Kuwait, 992, at Saudi, 733. Ayan po mga kalaki ang 3-digit lucky numbers. I-rumble nyo po uli para make sure po win tayo kahit mabaliktad, okay? Sa mga may birthday po dyan, happy birthday po. At sa mga nagsastatanong po sa private consultation, opo, mag-open na tayo.